Hi! Alam nyo ba, dito sa aming bayan ng Baliwag City, tuwing Wednesday kami po ay nakasuot ng kulay violet. Bakit? Anong meron? Kasi ngayong buwan ng Marso, sineselebrate po natin ang National Women's Month. Pero teka lang, bakit hindi pink? Bakit purple? Bakit lavender? Kasi ang violet pala, it signifies justice and dignity. Kasi di ba sa Bible, dinidescribe ang isang kababaihan sa Kawikaan na she is clothed with strength and dignity. At tayo, sa pagsusuot natin ng violet, pinapakita natin na sinusuportahan natin ang gender equality at women's empowerment. Dito nga sa aming bayan ng Baliwag City, may pulis po tayong babae. Ang ating City Health Officer ay isang doktora. Ang mga doktor ng R H U ay mas marami po ang kababaihan. At ang ating mga midwife, puro babae. Ang mga nurses, mas madami din po ang babae. At kung ikaw, isa kang plain housewife, naglalaba, nagluluto, naglilinis ng bahay, nag-aasikaso ng mga anak mo, may mahalaga kang tungkulin sa society. Kaya ikaw, babae ka, hindi ka isang marites lang.